Pakinggan ang mga kwento ng nagbagong buhay sa pamamagitan ng mensahe ng pag-asang mula kay Hesukristo, on air, online, at on the ground. Ito ang The F E B C Report, kasama si Luis Miguel Castillo, President ng F E B C Philippines.
Isa sa challenges ng radio programs ay ang creativity at innovation. Kaya kapag hindi mo type ang isang station, scan ka ulit sa panibagong station. Pag naiinip, lipat ulit sa iba. Basically, ang radio ay may music, talk show, and news. Pero ang pinakahatak ng radio content ay ang drama. Unlike other forms of storytelling, nakarely ang radio drama sa sound effects, music, at husay ng voice acting para dalhin ang mga listener sa ibang mundo. Veterano na ang youngest station natin dyan. Dahil bago pa man ma-launch ang one oh six point nine D X G R Radyo Gandingan bilang isang low-powered F M station noong twenty twenty-two, nag-e-exist na sila bilang community program since nineteen ninety-nine. In partnership with the Al Hayat Foundation, tayo ang kauna-unahan nag-ere ng Maguindanaoan radio drama sa Central Mindanao. At nakilala ang Radyo Gandingan dahil dito.
Hi, ako nga pala si Mylene Aman, isang radio talent at isang scriptwriter ng Radyo Gandingan, D X G R from Cotabato. Bilang isang scriptwriter, kailangan pakikitunguhan mo ng maayos yung mga karakter ng script mo para hindi nila maisip na namimilit ka. Nilalagay ko po talaga sa unang narrative yung kabuuan ng isang story para po malaman nila kung ano yung mga sumusunod or ano yung nararanasan ng isang main character dyan sa story bago niya narating ang kasalukuyang sitwasyon niya. Ang mahalaga is makuha mo yung thought. Kumbaga, mabuo mo yung isang story mo through sa pag-observant mo at pag good listener ng isang ka-community dahil nga sa nag-share sila ng isang sitwasyon nila sa iyo.
Holistic ang approach ng D X G R sa pag-connect sa Maguindanaoan communities. Gumagamit sila ng community-based programming at participatory method. Feature nila ang real-life stories and inspirations para masigurado na authentic ang representation sa experiences ng community. Umiere ang radio drama tuwing Sabado sa loob ng isa't kalahating oras. Nagfi-feature sila ng situational and communal narratives na may kalakip na biblical impartations gaya ng Loving Thy Neighbor.
Ako po si Bin Laden Salik, isang voice actor ng Maguindanao Drama dito sa D X G R Cotabato. Bilang isang voice actor, napakamabusisi ang role na ito. Kailangan ko din baguhin ang aking boses upang maangkop sa mga karakter na aking gagampanan. Isa din sa aking paghahanda ay ang inaaral kong mabuti ang bawat mga kataga sa drama script upang maiwasang makasakit sa mga tagapakinig, lalong-lalo na sa pagkakabuklod-buklod ng mga relihiyon dito sa Bangsamoro Region.
Building bridges and breaking down walls through radio, committed si Vernici Castillon, ang station manager ng D X G R, para patuloy na mag-serve sa predominantly Muslim community ng B A R M M region. Priority ng team ang relationship building at mag-offer ng access to information and public services. Sa ganitong paraan, ang mga dating listeners ay nagiging active participants at direct recipients na rin. Sa F E B C, ibinabahagi natin ang mensahe ng kapayapaan mula sa Prince of Peace, si Jesucristo. Kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo. Ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Hindi ito katulad ng kapayapaang ibinibigay ng mundo. Huwag mabagabag ang inyong kalooban at huwag kayong matakot, sabi sa John fourteen verse twenty-seven. Ang inyong support at partnership sa amin ay helpful para ibahagi si Jesucristo sa iba, anumang people group ang kanilang kinabibilangan. Nagiging daan ito para sa genuine life change at transformational development. Maraming salamat at pagpalain ka ng Panginoon.
Napakinggan mo ang The F E B C Report. Para maging updated sa ating stories online, mag-subscribe na sa ating YouTube channel at i-follow ang ating Facebook at F E B C dot P H. Maging kabahagi sa misyon ng Far East Broadcasting Company Philippines na ipahayag ang mensahe ng pag-asa ni Hesukristo sa mundo. Bisitahin ang aming website sa F E B C dot P H slash give. Salamat sa inyong suporta sa ministeryo ng Panginoon. Pagpalain po kayo ng Diyos.